<clears throat> Idol, naisip mo na ba kung ano ang dahilan ng sakit na meron ka? Ano yung pinagsisimulan o pinagmumulan nito? At uh, bakit patuloy na pinahihirapan tayo? Ngayong gabi mga idol, pagsamahan natin, pagkwentuhan natin, ano nga ba yung mga dahilan at tayo'y nagkakasakit? Nung una naman, nung bata pa naman tayo, kahit ano ginagawa natin, kahit ano kinakain natin, pero wala namang trigger. Pero habang tumatagal, habang nagkakaedad tayo o tumatanda tayo, nagiging mature tayo, lumalabas yung mga sakit na to. Tara, samahan niyo ako habang nag-chacha, pagkwentuhan natin o paghuntahan natin. Ah, chamomile tea po mga idol. At um, magandang magandang gabi. At uh, welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story T V. Yan, nandito na naman po si Kuya Arvin. Pagkukwentuhan natin, ano nga ba yung dahilan? At tayo ay malimit nagkakasakit sa panahon ngayon. Ako mga idol, matagal kong inisip to. Matagal kong pinag-aralan to. Kaya nga umabot sa ganitong uh, haba ng panahon, thirty-three years na nag-suffer sa sakit na GERD, acid reflux, anxiety, depression, at iba pang mga kondisyon na alam naman natin na ang bilis natin magkasakit, iba't ibang klaseng sakit na bandang huli, lumulutang yung sakit na GERD dahil siyempre nai-stress yung ating buong katawan dahil sa iba't ibang mga karamdamang ito. Ang hirap, di ba? At um, minsan parang iniisip mo parang sinumpa na tayo at uh, parang hindi na tayo makakatakas sa um, problemang to. Pero hindi totoo yun. Kasi ako, sabi ko nga sa inyo, na natuklasan ko ang mga bagay na to, na pwede palang malampasan ang sakit na to, sinishare ko naman sa inyo, di ba? Ganito yan mga idol. <clears throat> Kung mapapansin mo, nung panahong una, ang haba ng buhay ng tao.
Pero nung maging moderno ang ating pamumuhay, ang ating uh, ginagalawang mundo, paikli na lang ng paikli ang buhay ng tao. Kasabay nun, paaga ng paaga ang, nag, ang mga sakit na dumadapo sa atin. Ano, pabata ng pabata, yung mga sumunod na henerasyon sa atin, mga idol, mas bata sila nagkakaroon na ng karamdaman. Ako, um, forty-six years old ako. Yung iba dito sa mga nanonood sa akin, baka ikaw, ano, uh, nasa twenties, pero may ganito ng karamdaman. Although ako, um, ano, uh, bata pa rin ako, nagkaroon teenager ako, uh, alam ko naman, dahil sa um, pag-aaral ko ngayon, kung paano nagkakaroon ng sakit, sa, saan nagsisimula, posible na magkaroon ako nito dahil doon sa uh, sinasabi nating stress, ano, sa katawan natin. Nagkaroon kasi ako ng ibang karamdaman nung sa kidney nung bata pa ako, at ito ay nakuha ko din sa um, ano sa um, uh, lifestyle di, ano lifestyle disease. Isa din tong uri ng lifestyle disease. Ganito din naman talaga yung nangyayari sa atin. Yung mga makabagong karamdaman nagsisimula sa lifestyle disease hanggang sa umaabot sa mas matinding mga karamdaman. Ano? Ito nga yung kinatatakot natin. Baka um, uh, pag hindi naagapan, hindi uh, nasolusyonan, natatakot tayo na magkaroon ng kanser, no mas matinding mga problema. Ano? Sa makatuwid, nakukuha natin to sa lifestyle. Ano? Andiyan na yung stress, andiyan na yung pangapagkain. Alam nyo, nung mauso yung mga masasarap na pagkain, mas mabilis na, na nagkakaroon ng problema ang ating kalusugan. Kasi not uh, healthy foods to. Unhealthy foods, yung mga bagong pagkain. Yung mga uh, street food, yung mga um, um, nabibili natin minsan sa mga restaurant, sa mga um, fast food, mga unhealthy foods na, mga idol. Yung mga instant, yung mga um, uh, nasa ingkan, ano, yung mabilis lutuin na mga pagkain, unhealthy foods na, mga idol. Yun yung dahilan kung bakit uh, ang dami-daming nating mga sakit na nararanasan. Ilan nga dito sa mga um, pagkukwentuhan natin ng mga pagkain ang mga um, babanggitin ko, mga idol. Um, unang-una, pinag-usapan natin, processed foods. Ano? Kasi ang daming chemical nito eh. Alam nyo yung pagkain ito, punong-puno ng mga synthetic chemical na alam natin na ang ating katawan, hindi ito nakadesign para kumain o para lagyan ng mga synthetic na chemical. Ano? Halos lahat ng mga pagkain na naglipa na sa paligid natin, mga daming synthetic chemical.
Pangalawa na um, ano na mapapansin nyo na pinagmumulan ng sakit, asukal, sugar. Ano, halos karamihan ng mga sakit, um, mayroong dahilan ang asukal. Kaya ako, ginagamit ko na ngayon yung raw materi- raw materials ng asukal, yung muscovado. Ano, hindi pa siya mm, talaga, ano, hindi pa hindi pa talaga siya yung sugar, raw materials pa lang siya. Saka minsan, uh, ako dati mayroon akong tanim, mahirap lang talagang buhayin, nakailang taon naman na meron ako nito, stevia plant. Mismo nasa akin plant, may tanim ako. Uh, yung dahon niya, siyang ginagamit ko sa ano, sa mga inumin, juice, o ano man. Matamis siya. Napakatamis. Tapos may nabibili nito, uh, process na siya. Hindi ko alam kung may halong synthetic chemical, pero kung meron man, napaka ano, minimal siya. Saka yung ano, sugar cane, ah, uh, coco sugar, you know, sugar cane, yun na nga yung pangkaraniwan nating ano eh, coco sugar. Ano, meron din dito na ano, na uso na ano na um, nipa. Gawa sa nipa. Ano, yung pawid. Dito sa amin pawid yung nipa eh. Yung ginagamit sa pambubong, ano, yung bubong ng bahay kubo. Um, sa bunga, no, nakakapag-produce sila ng suka at saka ng sugar. Ano, dito may gumagawa nun dati, hindi ko lang alam kung meron pa. Pangal, pangatlo mga idol, yung prito, yung fried. Ano, tayo napakahilig natin sa fried. Umagahan, tanghalian, hapunan. Gusto natin mamantika. Ano, fried. Pero ang sarap kasi. Ano, napakasarap, lalo na kung crispy. Ano, yung malutong. Yun nga, ang problema, may may dalang ano, may dalang sakit pagdating ng araw. Ano, ang sarap-sarap kainin pero alam natin na um, napaka ano nito, napaka um, lakas magbigay ng sakit. Ano, taas na sa cholesterol nito at iba't ibang klaseng sakit. Ano, yun, nauuwi sa katulad natin na may uh, acid reflux. Yan, ganun ang nangyayari. Ang isa pa bukod doon sa fried, yung grill, yung pang-ihaw, lalo na kung minsan na, kasi may marinade dyan eh, tapos sunog, tapos yun, ang sarap-sarap sa ating panlasa nung kakainin natin, yung parang nasunog-sunog na yung marinade, ang sarap. Pero alam nyo ba na nagko-cause ito ng cancer? At iba pang mga karamdaman. Pinaka mahirap dito cancer. Dito sa pinag-uusapan natin, lahat to uh, mauuwi sa cancer kapag um, nasobrahan tayo sa mga pagkain ganito.
Ang sunod na pag-uusapan natin, soda, yung mga soft drinks. Grabe yung asido nito, mga idol. Madaming pag-aaral, madaming mga, kahit sa YouTube, manood kayo dyan. Soft drinks, panlinis ng C R, panlinis ng lababo. Ganun kalakas yung acid nito. Diba? Yung ating tiyan, may sarili na tayong acid, dadagdagan pa natin ito. Adi mag-over acid tayo, yung ating alkaline, bababa. Acid yung aakyat. Ngayon, sisirain niya yung function ng ating katawan, pwede tayo magkaroon ng cancer. Tapos, dadagdagan natin ng alcohol. Pagdating ng hapon, pagod ka na nga, stress ka na nga sa trabaho. Tapos, sabi natin, unwind, inom, toma. Hindi, ano kasi ito eh, alcohol kasi, ah, nakaka-dehydrate ng katawan natin. Ano, sisipsipin niyan yung mga tubig ng ating katawan. Ang mangyayari, manghihina tayo, dehydrated tayo, magkakaroon tayo ng problema sa kidney. Pag nagkaroon tayo ng problema sa kidney, sunod-sunod na yan. Pwedeng magkaroon tayo ng acid reflux. Posible din na umabot tayo sa cancer. Ano? Yun yung nagiging problema natin. Iba yung alak nung una at alak ngayon, mga idol. Ano? Magkaiba siya. Magkaiba talaga sila. Process na kasi yung alak ngayon. Ano? Tapos, yan nga, naglipana na yung ano, nauso na yung um, artificial sweetener, mga idol. Mga nabibili natin kahit sa mga palamig, mga juices nasa kalye, artificial sweetener. Marami na rin sa mga pagkain, mga junk foods, may halong artificial sweetener. Napakadelikado po nito sa ating kalusugan, mga idol. Hindi natin ramdam itong mga pinag-uusapan natin kasi pag kinain mo to, hindi naman agad-agad epekto. Dadahan-dahanin ka nito. Parang pinautang mo na yung buhay mo. Ano? Pina-advance mo na yung buhay mo. Ganun yung nangyayari sa atin, mga idol. Napakasarap na pagkain yan, pero delikado sa buhay natin. Yung mga mantika, mga idol, na ginagamit natin. Ano? Although gumagamit din naman ta- ako ng mga mantika, pero masyadong ano na ako, masyadong uh, pilian na ako sa mantika. Uh, ginagamit ko na lang yung mantika, um, vegetable oil at saka yung olive oil. Yun yung mga ginagamit kong mantika. Medyo mahal, pero Mas mahal ko yung buhay ko kumpara dun sa presyo ng mantika. <laughs> Ano, mamili ka na lang. Alin ba mas gusto mo? Yung mahal na mantika o yung mabilis ka mamatay? Ano? Pwede naman dahan-dahan lang yung mantika, konti-konti lang. Ano? Kasi kung gulay ang lulutuin mo malimit, magsasama ka lang ng pampalasa na okay lang naman yung may konting artificial na pampalasa. Basta konti lang. At siguraduhin mong masustansya yung linuluto mo. Para sa ganon, yung kaunting ilinagay mo na uh, synthetic chemical, um, matabunan noong sustansya. Ano? Yun yung dapat natin gawin. Yung mga ginagamit nating flour, yung mga harina, process din yan mga idol. Kaya medyo delikado din yan, lalo na sa cancer. Ano? Eto, maraming sakit ang nakukuha natin dito. Alam natin to, lagi itong nababanggit sa lahat ng mga doktor kapag nagpa-check up ka, yung mga red meat. Kung nagkakaroon ka din ng problema sa kalusugan, medyo bawas-bawasan mo ng kaunti yung pagkain ng red meat. Ano? Okay naman yung wa- mga white meat. Ano? Isda, chicken. Ano, transfer ka na lang doon, mga idol. Halos parehas din naman yung lasa. Ano, masyado madami kasing mga um, um, bad para sa katawan natin na makukuha dun sa mga red meat. Ano, mas masarap pero mas masarap ang mabuhay. Yun na nga, yung kanina pinag-usapan natin yung mga dilata, canned foods. Ano, process to, uh, tumatagal ito dahil doon sa mga chemical na nakalagay dyan. Luto na yan mga idol na linagay sa lata. Tumatagal sila dahil doon sa mga chemical na naandyan sa loob niyan. Um, ang haba ng panahon niya bago ma-expire. Ano, tapos sobrang alat niyan mga idol. Maraming mga linagay dyan para umalat na delikado sa kalusugan natin. Maraming tao ang nagkakaroon ng kanser dahil dito sa mga pinag-uusapan nating pagkain mga idol. Ito yung pangunahing pinagmumulan ng mga kanser. Kung tayo may karamdaman, bawasan natin to mga idol kasi baka mamaya humantong tayo sa pagkakaroon ng kanser. Ano, dito na tayo, katulad ko, mayroon akong GERD, pwede na ako magkaroon ng, pag kinain ko ng kinain niya, pwede na ako magkaroon ng uh, kanser sa esophagus, kanser sa um, sikmura, kanser sa colon. Posible. Kasi um, mahina na yung katawan ko, yung panlaban ng katawan ko para dito. Tapos, ito pa rin yung mga pagkain na nasa harapan ko. Kaya kailangan, control lang, kontrolin natin to.
Uh, tapos, ang huli natin pag-uusapan, yung mga uh, dairy product. Maraming, um, nung bata tayo, nung ano tayo, uh, papainumin tayo ng gatas, gatas ng baka, syempre, nasa lata, uh, nahirapan magpadede yung nanay, gatas ng baka. Ngayon, puro ganun, gatas ng baka. Hindi natin alam na maraming mga um, sakit ang nakukuha dito. Kaya ako, kung nakikita nyo yung mga vlog ko, ginagamit kong gatas, ano, yung galing sa halaman. Soya, yung kalimitan soya. Ano, ayun nga, pagka gusto mo ng protein din lang, tokwa from soya. Ano, ako ngayon, katatapos lang ng hapunan namin, tokwa. Kaninang umaga hanggang tanghali, tokwa din. Mabuburo sa tokwa? Hindi naman. Kasi, hindi naman purong tokwa. Uh, sinasamahan natin ng ibang mga vegetable. Ano, para na sa ganon, may mga twist tayong ginagawa na hindi mo nakakapanawa at yun at yun din lang. Yun lang mga idol, para makaligtas tayo at maiwasan natin ang kanser at iba pa mga problema, lalong-lalo na yung mga lifestyle disease na meron tayo sa ating paligid. Iwasan natin o um, kontrolin natin ang mga pagkain ganito. Bye-bye po at uh, God bless you.